Ah, hindi siya, ah, hindi sabay-sabay lalagay.
Isa lang, isa lang.
Ah, isa-isa lang.
Go.
Go! Go!
Ako!
Ah, ganyan pala yun.
Pwede, kay ano, sunod-sunod na para ano. Tumayo na kayo dito para alam niyo yung sunod-sunod.
Diretso na kasi
Sunod. Sunod.
Para alam niyo yung sunod-sunod.
Okay, lumayas ka dyan.
Para, para mapunta na lang sa likod yung iba.
Dapat di mo na sukok.
Dapat di mo na pala inalis.
Uy! Panalo!
Panalo na ang tatay.
Oo.
Tama.
Okay.
May isa na.
Isa, okay.
Okay na yan.
Okay.
Tanggalin mo yan.
Hmm, isang daan. Wait lang.
Mamaya.
Hindi, ilista nga namin.
Ano? Lilista ko nga.
Hindi na, mali.
Mali. Oh, ba?
Mali.
Ba?
Yo, Sunod sa ninong yan.
Sa ating ano.
Oh, tatay, ba't kaya dito yan?
Tatay!
Ay, tatay, madaya kayo!
Sisi nga.
Madaya ka!
Kayo na kayo sa likod. Bakit kayo dito?
Daw kay Makmak ay C R.
Sa C R ko.
Ikaw, di, ikaw tatay, huwag ka man dadaya.
Wrong. Na ano na yung natito ha?
Huwag na, yung pagkakalagay.
Hindi ha, iba sa tatay ko.
Hindi na po ba ano yun makikita?
Makikita.
Mali.
Oh, mali.
Ay, wala din.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Hindi kami, eh, ba, sunod kayo! Ano may masunod ulit dyan?
Huli kami tatlo.
Okay, okay na, okay.
Ay, si nate.
Nakakuha na kami.
Wrong.
Wrong! Balik!
Putik, wala.
Tandaan niyo yung mga nilalagyan.
Yun,
Hindi, alam mo kung saan nilagay yung Ano nilagay mo kanina?
Hindi tayo tinatanggal yan. Yung mga nailagay na namin, okay na yan.
Putang ina.
Dali na.
Tagal naman. Abot na tayo ng isang oras dyan.
Mali.
Wrong. Wrong.
Wrong. Lagay agad kayo ng lagay. Huwag nang isip, isip.
Wrong.
Wag na
Huwag na mag-isip.
Huwag na mag-isip. Tatagal tayo niyan.
Ikaw, bebe. Ikaw na. Ikaw na.
Ikaw na, ikaw na ano?
Sharmin, ikaw na.
Ano?
Ay, nako naman.
Oh, wrong.
Oh, di ako na ulit. Ako na ulit.
Ay, tira niyo ang mga anak niyo.
Ay, ari si
Tira nyo.
Ikaw ang tira.
Ay, nako.
Ari, ari kay, kay, ay, ano, mamaya kay Clyde.
Si Samira.
Kay Clyde muna.
Yes!
Aba!
Tama.
Ang galing pa rin Samira.
Oh, isa pa na.
Nilagay ko lagay
Lapit pala yung akin kanina. <laughs> Katabi na pala.
Ikaw anak.
Okay na yan.
Wait lang, wait lang. Dito natin ilalagay yan.
Yan. Ito magkatapat.
Yan.
Huwag yun na tatanggalin yan. Oh, wala.
Mali.
Mali.
Ako naman, kay, sa, kay Sailan.
Uy, bakit na Wala na dito?
Ako na pala. Kasi sino ka muna sa atin dalawa?
Ikaw.
Oh, di ikaw nang...
Mali.
Ay, si ano pa, ari pa, si Sian.
Tumira kayo.
Mali.
Hindi kay na, ay ano na.
Ay, si Samira.
Kay Clyde yan, kay Clyde. Kay Clyde. Kay Clyde yan.
Nalapit si Gerard, lahat natatanaw.
Hindi ko na hindi ko na matandaan.
Oh. Hindi.
Sino Tito, ikaw.
Hindi.
Ikaw. Ikaw.
Na.
Oh, kay Samira.
Tito.
Yun!
Oh, kay Samira.
one hundred.
Samira.
Tatawag ako dyan.
Ano mo doon sa tapat?
Tama na ito.
Bakit?
Ay, si Clyde.
Ay, kay Clyde. Wala bang ka kay Clyde?
Bigay na, ili- naitira mo na.
Wrong.
Akin yun, dahil bumalik na ako eh.
Wrong.
Isa pira.